Kamustahin po natin ang supply ng mga isda sa Agora Market. Apektado kaya sila sa gitna ng nangyaring oil spill sa Bataan? Ang detalye mula kay Bernard Ferrer live. Bernard?
Dayan, nananatiling matatag ang supply at presyo ng isda dito sa Agora Market sa gitna ng oil spill sa Bataan. Ligtas at sariwa, itong sinabi ng nakausap kong tendera ng isda dito sa Agora Market sa Navotas. Ayon sa kanya, hindi apektado ng oil spill ang supply at kalidad ng mga isda nila bagamat nagmula pa ito sa Bataan.
Apektado po.
Hindi naman po kayo nangangamba na posibleng maapekto?
Hindi naman po.
Sa presyo ng isda, ang galunggong ay 100 piso ang tumpok at 150 naman ang per kilo. Ang tulingan, 150 per kilo habang ang tamban ay 50 pesos ang tumpok. Sinabi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na ang mga sample ng isda mula Bataan kung saan nangyari ang oil spill ay pumasa sa sensory analysis. Kabilang sa sinuri ay ang raw odor, lasa at amoy ng lutong isda, ngunit kinakailangan pa rin ng mas masusing laboratory test para malaman kung kontaminado na ang mga isda sa lugar. Hinimok ng otoridad ng publiko na ling isda. 5 nang lumubog ang MT Terra Nova sa Bataan na may kargang 1.4 million liters ng industrial fuel oil. Dayan, naglagay na ng oil spill boom ang Philippine Coast Guard sa bukana ng Navotas Malabon River. Paghahanda ito sa posibleng epekto ng oil spill bagamat hindi na nakikita ng Navotas LGU na umabot pa ito sa kanilang lugar. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.